Halos dili makatuo ang usa ka twenty-two anyos nga dalaga nga mismo ang iyang suod nga ig-agaw ang magmolestiya kaniya sulod mismo sa iyang boarding house sa Purok Estrella, Barangay Kalumpang, Gensan. Sumala sa biktimang si alias Jane, Hunyo trese sa gabii, gikan sila ng laag og pag-uli sa ilahang boarding house didto nagtiwas og inom ang iyang duha ka higala nga L G B T Q kauban ang iyang ig-agaw nga si alias Junjun, twenty-four anyos nga taga Alamada, North Cotabato. Gilayon sab kining nagsumbong sa kapulisan ug iyahang gipadakop ang iyahang ig-agaw.
Pagtulog na nako, ma'am, dito po, kanang aga na ma'am, mga mga nine a, mga nine A M na po. Kanang gi-touch lang niya ako mga ano, like private parts ana. Gikan na siya po lumulok, ma'am, akong pinsan ma'am. Tapos two days pa lang po, bali ika, ika two nights niya po yung nangyari po.
Sumala sa biktima, temporaryo niyang gipapuyo ang iyahang ig-agaw sa iyahang boarding house human kini mihawa sa trabahoan sa Polomolok, South Cotabato, gumikan nakasala.
Disappointed kaayo ko, ma'am, kasi ano, uh, nag-trust gid ko sa iya, ma'am. Sabay gid mi nag-grow, ma'am. Kanang mga bata pa mi, ma'am, sabay sabay mi nagdako ana.
Samtang gipanghimakak sa sospek ang alegasyon ug sumala niini nadala siya sa iyahang emosyon tungod sa kahubog.
Mao to murag nadala ko sa emosyon pud sa iyaha ba. Na siguro mag uh, kuan siguro ni siya, mao to murag na kuan pud ko sa iyaha. Wala pud nako to na kuan nga unsaon gid siya. Gitistingan na nako ba naka nagunitan nako niyang private parts niya. Gigunitan nako pero na kuan gid nako siya. Dili gid nga kanang dugay nga kuan, kanang na kuan lang nako nang kamot tapos gikuha na nako kay naan. Pero kung si, grabe ako mahay eh, kanang kuan kay siyempre ulaw na pud ko sa akong pamilya ba ingana nga mao na akong gihimo.
Siyempre call center, which is nakatulog sa adlaw, gabii ga trabaho, gisudlan siya sa iyang kwarto sa iyang igagaw. Gihikap ang iyang private part. So hopefully this coming uh, Tuesday, so ma-file ang uh, rape by uh, sexual assault.
Dugang pagbutyag sa biktima, kanhinang napriso sa Amas, North Cotabato ang iyang ig-agaw tungod sa kaso kalabutan sa ilegal nga droga ug nakagawas kini kaniadtong tuig twenty twenty-one. Sa karon, balhog sa prisuhan sa Tambler Police Station ang nahisgutang sospek. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, Brigada News.